Ang Balikatan ay isa sa pinakamahalagang sandatahang ehersisyo sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Taon-taon, ito ay ginaganap upang patatagin ang ugnayan ng dalawang bansa at upang paghandaan ang mga hamon ng seguridad sa rehiyon. Sa simula pa lang ng kasaysayan ng Balikatan, malinaw na ang layunin nito, ang pagtutulungan, pagkakaisa, at pagpapalitan ng kaalaman sa pagitan ng dalawang hukbo. Ang salitang Balikatan ay nangangahulugang shoulder to shoulder, isang simbolo ng pagtutulungan sa oras ng pangangailangan, at ito mismo ang diwang bumabalot sa bawat operasyon ng ehersisyong ito. Nagsimula ang Balikatan noong nineteen eighty-one bilang isang maliit na pagsasanay lamang sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at ng United States Armed Forces. Sa paglipas ng mga taon, ito ay lumaki, lumawak, at naging isa sa pinakamalaking joint military exercises sa buong Southeast Asia. Ang pangunahing layunin nito ay hindi lamang ang pagpapalakas ng depensa ng bansa kundi pati na rin ang pagpapabuti ng kakayahan ng mga sundalo sa pagtugon sa mga sakuna, humanitarian missions, at anti-terrorism operations. Sa bawat taon na isinasagawa ang Balikatan, daan-daang tropa mula sa Estados Unidos at Pilipinas ang nagsasama upang magsanay sa iba't ibang larangan, mula sa amphibious landing, air defense, hanggang sa cyber warfare. Sa mga probinsya kung saan ito ginaganap, makikita ang mga sundalo na magkasamang nagtatayo ng mga tulay, nagsasaayos ng mga paaralan, at nagbibigay ng libreng serbisyong medikal sa mga mamamayan. Ang Balikatan ay hindi lang tungkol sa giyera, ito ay tungkol din sa pagtulong sa mga Pilipino. Isang malaking bahagi ng Balikatan ang tinatawag na Humanitarian Assistance and Disaster Response. Sa bansang tulad ng Pilipinas na madalas tamaan ng bagyo, lindol, at iba pang kalamidad, napakahalaga ng kakayahan ng militar na tumugon sa mga ganitong sitwasyon. Sa ilalim ng Balikatan, tinuturuan ang mga sundalong Pilipino ng mga modernong paraan ng pagsagip, medikal na operasyon, at koordinasyon sa mga relief efforts. Kapalit nito, natututo rin ang mga sundalong Amerikano sa mga lokal na taktika at sa masusing kaalaman ng mga Pilipino sa heograpiya ng bansa. Bukod sa humanitarian aspect, bahagi rin ng Balikatan ang pagpapalakas ng defense capability ng Pilipinas. Sa panahon kung kailan tumataas ang tensyon sa West Philippine Sea, nagiging mas mahalaga ang mga ganitong uri ng pagsasanay. Sa pamamagitan ng Balikatan, natututo ang A F P ng mga bagong estratehiya at teknolohiya na ginagamit ng mga modernong hukbo. Mula sa paggamit ng advanced radar systems hanggang sa coordinated air-sea operations, lahat ng ito ay bahagi ng pagpapalakas ng depensa ng bansa. Maraming beses nang ginamit ang Balikatan bilang simbolo ng alyansa sa pagitan ng dalawang bansa. Sa kabila ng mga pagbabago sa politika, nananatiling matatag ang ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa bawat taon, ipinapakita ng mga sundalo ang kanilang dedikasyon sa layunin ng kapayapaan at seguridad. Sa mga mata ng mga mamamayan, ang Balikatan ay hindi lamang isang military drill kundi isang patunay na hindi nag-iisa ang bansa sa harap ng mga banta.
Isang halimbawa ng matagumpay na operasyon sa ilalim ng Balikatan ay ang pagsasanay sa maritime security. Dito, nagkakaroon ng joint naval exercises kung saan ang mga barko ng Philippine Navy at U S Navy ay nagsasagawa ng simulated rescue operations, interdiction missions, at live fire training. Sa pamamagitan nito, natututo ang mga Pilipinong marino ng mga teknik sa paggamit ng radar, sonar, at mga communication systems na ginagamit ng mga modernong hukbo. Sa kabilang banda, natututo rin ang mga Amerikano kung paano kumilos sa mga tropikal na kondisyon at sa mga taktikang angkop sa arkipelago ng Pilipinas. Hindi rin mawawala sa Balikatan ang mga pagsasanay sa lupa. Sa mga probinsya tulad ng Zambales, Tarlac, at Palawan, madalas ginaganap ang joint field exercises. Dito, sabay-sabay na nagsasanay ang mga sundalong Pilipino at Amerikano sa mga simulated combat operations. Mula sa paggamit ng armored vehicles hanggang sa night patrols, tinuturuan nila ang isa't isa ng mga teknik at diskarte. Ang tiwala at respeto na nabubuo sa ganitong mga pagsasanay ay mahalagang pundasyon ng kanilang samahan. Ngunit higit pa sa mga sandata at taktika, ang Balikatan ay may puso. Sa bawat bayan na kanilang napupuntahan, nakikita ng mga mamamayan ang kabutihang dulot ng kooperasyon. Marami sa mga kabataan ang na-inspire na pumasok sa serbisyo militar dahil sa kanilang nakikita sa mga sundalo, disiplina, tapang, at malasakit. Ang mga proyekto tulad ng pagtatayo ng mga paaralan at health centers ay nagbibigay ng konkretong benepisyo sa mga lokal na komunidad. Habang patuloy na umuunlad ang teknolohiya, hindi rin nagpahuli ang Balikatan sa pagsabay dito. Sa mga nakaraang taon, isinama na rin sa programa ang cyber defense training at drone operations. Sa panahon ngayon na digital na rin ang labanan, mahalagang mapalakas ang kakayahan ng bansa sa cyberspace. Ang mga ganitong pagsasanay ay nagbibigay ng proteksyon hindi lamang sa mga pasilidad militar kundi pati na rin sa mga critical infrastructures tulad ng power grids at communication networks. Isa pa sa mga layunin ng Balikatan ay ang pagpapalakas ng regional security. Sa rehiyong Asia-Pasipiko, kung saan maraming bansa ang may kani-kanyang interes, mahalagang magkaroon ng kooperasyon at pagkakaisa. Sa pamamagitan ng Balikatan, ipinapakita ng Pilipinas at Estados Unidos ang kanilang hangarin na mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Madalas din na may mga observer mula sa ibang bansa tulad ng Japan, Australia, at South Korea na dumadalo upang pag-aralan ang proseso ng ehersisyo. Habang may ilang kritiko na nagsasabing ang Balikatan ay paraan lamang ng Amerika upang mapanatili ang impluwensya nito sa rehiyon, marami pa rin ang naniniwala na ito ay isang mahalagang sandigan ng bansa sa usapin ng seguridad. Sa gitna ng mga pagbabago sa pandaigdigang politika, nananatiling malinaw ang layunin ng Balikatan, ang pagtutulungan para sa kapayapaan at kaligtasan. Sa paglipas ng panahon, ang Balikatan ay hindi lamang simbolo ng alyansa sa pagitan ng dalawang hukbo kundi ng dalawang magkaibigang bansa.
Ang bawat pagsasanay, proyekto, at operasyon ay patunay ng kanilang pangako sa isa't isa. Sa harap ng anumang hamon, mula sa natural na kalamidad hanggang sa mga banta ng digmaan, magkabalikat pa ring haharap ang Pilipinas at Estados Unidos. Sa huli, ang diwa ng balikatan ay hindi nasusukat sa dami ng sundalo o sa lakas ng mga armas. Ito ay nasusukat sa tapang ng mga tao, sa tiwala sa isa't isa, at sa paniniwalang ang tunay na kapangyarihan ay nasa pagkakaisa. Habang nagpapatuloy ang kasaysayan ng balikatan, patuloy din nitong ipinapaalala na sa gitna ng pagbabago at hamon, may mga balikat pa ring handang umalalay, balikat na kasing tibay ng pagkakaibigang sinimulan mahigit apatnapung taon na ang nakalipas.